Alabang. Dito kami nagsimula ni Miss Kim. Selling Camville Project. Diyan sa East Service Road. Grabe. Ito yung battlefield namin sa totoo lang. Dito yung lugar kung saan marami kaming iniyakan. Lahat ng rejections, lahat ng scam, dito namin naranasan sa lugar na to. And kahit naranasan namin yon, that year nakapag-produce kami ng 36 sales. Back in 2028. 2018, sorry. And now, we delivered 1,000 units amounting to almost 3 billion pesos. And ano yan, dahil yan sa XurKin.
Wala na ba?
Maraming maraming salamat sa inyo.
Wala, may tatlo pa pala.
Ayun lang. Thank you.
Oh, ano, chill lang ako kanina, pero dahil may na-share siya, so bigla nag-flashback, kaya parang medyo naging emotional ako. Well, anyway, buwan-buwan na lang. Buwan-buwan na nagte-testimonial ako sa mga monthly meeting natin. Lagi kong sinasabi na nai-inspire ako sa mga nagte-testimonial. Maybe it a car achiever, travel incentive, basta lahat na nagsasalita dito. At hindi ko po alam kung ano ang iniisip nyo na bakit kaya nai-inspire pa si Ma'am Kin? Eh, buwan-buwan naman din, siya din yung nagta-top 1. Dahil po sa mga hindi nakakaalam, kami po ng asawa ko ay galing po sa ibaba. Kami pong mag-asawa ay nagdalawang taon bilang ahente sa XurHomes Realty. Nahihirapan, nakikinig, bumibenta, nai-inspire, nakikipaglaban din po sa araw-araw. Hanggang sa dumating ang panahon na na-promote ako bilang sales manager at inilaban sa mga existing sales manager that time. Sa paglaban sa araw-araw na yon, natapos ko po ang unang taon ko as managerial na ako ay nasa dulo pa rin. Tinapos ko ang taon na ako ay top 2 sales manager. Ni hindi ko po ito pinagsisihan kasi masaya po ako sa ginagawa ko. Higit sa lahat, napakarami po naming resources dahil sa 2 taon na pagpondo sa personal sales.
Top 2 man po ako sa managerial ranking, top 1 naman po ang asawa ko as property specialist ng XurHomes Realty. At ito nga po, ang kauna-unahang plaque na natanggap namin. Imagine mo, Boss Che, kung gaano namin yan pinahalagahan. Napakaliit. Pero sa amin, ang laking pride na yan. Kulang man po ako sa manpower, pero kami pa rin po ang pinakamarami na benta o personal sales sa buong taon. That's why we didn't feel we're losing. Kasi income pa lang, panalo na po kami. Yung kinikita naman po talaga sa real estate ang nagmamatter. At habang nilalakbay po namin ito, patuloy ako nai-inspire sa mga nagtatap managers noon. Ibang klase kayo. Hanggang ngayon, pinapahanga niyo pa rin po ako. Salamat po sa wisdom niyo. Alam niyo naman po yun kung sino po kayo. At nang sa dumating ang panahon na kami naman, kwento ko naman, resulta ko naman, yabang ko naman, grupo ko naman. Hanggang sa kahuli-huling dulo ng buwan, kung papansinin mo, nasa atin po ang pinakamaraming major prizes sa raffle. Kasi hanggang sa kahuli-hulihan, tayo ang naghirap na kumota dun sa raffle mechanics ni Boss Che. Ang sarap-sarap sa pakiramdam na nakikita ko, nakukuha niyo lahat yon dahil yun naman talaga ang deserve mo. At mas marami pa sa loob ng isang taon. Kaya sa mga nagsisimula at patuloy pa rin pong mga lumalaban, naway magsilbing inspirasyon kami. Dahil bilog po ang mundo. Minsan nasa ibaba ka, minsan nasa itaas ka, minsan pwedeng bumaba ulit. Pero maging inspirasyon sana na may taong nagpatunay na huwag susukuan ang mga struggles at pangarap nyo. You'll only fail if you stop. But if you are consistent, you'll harvest all the hard work. Lastly, bago po kayo tumingin sa iba, Always compete with yourself. Your competition isn't other people. Your competition is your procrastination, your ego, your knowledge and motivation that you neglect. Our biggest competition is our negative behavior. Let's compete against that. Labanan mo yan for our improvement. Bakit? Dahil hindi nyo po dapat kalaban ang sarili mo. Kakampi mo yan eh. Compete how you stand. Kahit ano pa ang sabihin ng iba, ilaban mo lagi yung tamang paniniwala mo, yung sarili mo, at yung grupo mo. Panigurado ako pag nagawa mo yan, maipapanalo mo ang buhay at deserve na gusto mo. Maraming salamat po at maligayang Pasko, XurHomes Realty!